Ride ko yan. Kinita ko yan. Pwede ka nang kumain. Makakabili ka na ng kanin. O, dadagdagan natin yan. Para makabili ka pa ng kanin mo. O, ito. Yan, para makakain ka ha. Makakabili ka na ng ulam at kanin mo. Ay, ito kuya. Pasensya ka na kuya ha. Yan, kinita ko lang yan sa pag-joyride ko. Pero masaya ako sa ginagawa ko kasi marami akong natutulungan sa mga ginaganyan. Ayan po, kumita na naman tayo sa ating pag-joyride. Bali, hanap na naman tayo ng dalawang bata na ating matutulungan sa ngayon. Hanap tayo ng estudyante na ating matutulungan. Halika, samahan niyo ako. Hello po, nakakita tayo ng isang pulubi na talagang naawa ako sa kanya. Hindi ko malubos maisip yung kalagayan niya. Natutulog lang siya doon sa kalsada. Pero naawa ako sa kanya. Babalikan po natin. Tara, samahan niyo po. Kawawa.
Hindi nga sila dumadaan doon.
Magtanong tayo dito. Nay, tatanong lang po ako. Lagi po ba yan dyan?
Ay, hindi ko alam yun. Ngayon ko lang nakita.
Kawawa naman siya, no? Tulungan natin. Bigyan natin kahit kaunti. Ano, gutom na gutom na siya.
Kawawa nga dapat.
Nakakawawa po. Bigyan natin kahit 50 pesos. Kawawa po talaga. Po siya. Kawawa po talaga. Be? Kawawa talaga. Be? Uy. Uy. Kuya. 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 Ito, pangkain mo yan ha. Kumain ka na ba? Ha? Kumain ka kuya. Kawawa naman to. Ride ko yan. Kinita ko yan. Pwede ka nang kumain. Makakabili ka na ng kanin. O, dadagdagan natin yan. Para makabili ka pa ng kanin mo. O, ito. Yan, para makakain ka ha. Makakabili ka na ng ulam at kanin mo.
Kuya, pabihisin mo.
Kuya, magbihis ka. Kuya, magsuot ka nito. Suotin mo tong shirt mo.
Yun, umiiyak siya ngayon. Hindi ko pwedeng ipakita sa inyo yung itsura ng tao kasi nga saka wala siyang damit, wala siyang shirt. Kung ano mang... So kawawa talaga siya, umiiyak siya. Hindi natin alam kung ano. Pero at least natulungan na natin siya. Ayan guys, sobra talaga akong naawa dun sa tao na yun. Bali, yun sanang 50 pesos na isa. Tutulong ko sana yun sa mga estudyante naglalakad. Kaso, nadurog yung puso ko dun sa nakita ko. Then, nung binigyan natin siya ng 50 pesos, umiyak siya. Umiyak. Basta, I hope sana nakatulong tayo sa kanya. Ayan guys, may isa pa tayong tutulungan na sana makahanap pa tayo ng isang matutulungan. Kasi may isa na tayong natulungan. Siyempre yung budget natin, yung talagang kinita lang natin sa pag-joyride. Bali kasi ngayon, kumita ako ng 700. Pwede na siguro yun. Yung 200 pesos, siguro pambili namin ng ulam. Pang budget-budget na namin yung 500 pesos hanggang bukas. At yung 200 pesos naman, siyempre, tutulong namin, tutulong ko yan. Tutulong ko. Para naman makatulong tayo kahit papaano. Hanap pa tayo, hanap pa tayo. Ay, ito kuya. Pasensya ka na kuya ha. Yan, kinita ko lang yan sa pag-joyride ko. Pero masaya ako sa ginagawa ko kasi marami akong natutulungan sa mga ginaganyan. Ayan guys. Katulong na ibigay na natin yung ating pangtulong pag joyride natin. Masaya ako kahit papaano sa araw-araw ginawa ng Diyos, nakakatulong ako. Hindi man ganun kalakihan. Pero siyempre, hindi naman ganun kalakihan yung kinikita ko. Kasi kinita ko nga yung 700 pesos lang talaga. At least masaya ako sa araw-araw na aking ginawa. Then guys, salamat sa pagsuporta nyo. And then, sana dumami pa kayo. I hope lumawak yung sa ating channel natin. Hindi lang siguro isa o dalawa yung matutulungan natin. Kasi para sa akin, kung lalaki man tong channel na to, eh, hindi lang po para sa akin. Para sa inyo po ito lahat. Kaya hindi po tayo Nagdadalawang isip na tumulong kung ano ang kailangan na itutulong natin. Kung sakali man po na gumanda at lumago itong channel natin. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng subscribe sa akin. And then, maraming maraming salamat. God bless po.